Hindi sila magkakakilala, Shari, ha?
Opo.
Hindi ito sila mga magkakaibigan o magkakamag-anak. So, iba-iba ang pinanggalingan nila at iba't ibang halaga ng pera ang ipinasok nila sa investment, so-called, nito. Paano kayo napasok dito? Kilala nyo ba personally?
No po, nakita lang namin yung ano niya, advertisement sa Facebook.
Advertisement. Mm-hmm.
Bali, doon po namin siya unang kinontak.
Okay. Ang inirereklamo ninyo ay ang Pamper Me Main Salon and Spa.
Spa, opo.
Okay.
Yes po, ayun po.
Na ang nagmamay-ari ay si?
Trina Rodriguez de la Rosa.
Trina.
Okay. So, ano ang scheme nila? Kayo ay magbibigay ng pera?
Yes po.
May minimum ba na sinasabi na pagbibigay niyo ng pera?
Yes po.
Opo, meron po.
Magkano?
50,000 yung minimum hanggang 500,000 po.
Mm-hmm. Okay. At ano ang magiging kapalit ng investment ninyo na ito? Libreng kulot? Ganon?
Yes po, may ganun din po siya. Parang 1 month free service.
Free service. May free service po.
So, libreng mani-pedi.
Yes po.
Yes po.
Sana jelly.
Freebies po.
<laughs> Jelly ang gamitin. So, libreng services plus ano?
Tsaka, yes po. 10% monthly interest, pero hindi po pare-pareho.
Mm.
Ah, iba-iba. So,
Iba-iba po ng
Opo.
sa'yo, 10%.
offer po.
Yes po.
Meron ako nakikita dito, 30 eh.
Nga po, meron po.
Meron din po ako, ma'am.
Iba-iba po.
Bali, sa akin kasi parang tatlong contract yung pinirmahan namin. Meron akong 10%, meron akong 30%.
So, iba't ibang halaga, iba't ibang interest rin.
Yes.
So, ranging from 10 to 30%.
Interest rate. 10 to 30%.
Sino ang pinakamatagal na dito na nakapagbigay?
February 2023.
February.
Opo.
February. Earlier than February 2023? Meron bang na August last year? Nitong taon na ito. Meron bang nagbigay nung January this year, 2023? February, March, April, May, June, July, August. Okay.
Monthly.
Bakit ko tinatanong, Shari? Yung binigay ninyo, yun ang pinangbayad sa nauna.
Yes po, ganun po ang lumalabas.
Diba? Ganun ang lumalabas. Kaya merong medyo may laktaw, merong hindi.
Mm.
Hindi naman kasi sila magkakakilala, Shari.
Mm.
Sumalay ba nila na yung pera nila? Eh dahil February, nabigyan ka ba ng interest na 10%, 20%, whatever, nung March?
Yes po. Yes po. Nakatanggap ako.
March, April, May.
Meron din. Meron din.
Kailan tumigil?
Nung nag-usap kami ng July, yun nga po yung nagpasok ulit ako ng another investment sa kanya worth 250,000 pesos.
Mm-hmm.
So, yun yung 2 months lang sana na gagamitin niya.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang contract namin is good for 2 months lang. So, after pinasok ko yung 250,000 nung July, After po nun, wala na akong nakuha.
Okay. Magkano ang kikitain ng 250,000 mo? Ito yung 30%.
Yes po, good for 2 months.
Oh, yan na nga ba yung sinasabi ko eh. When it's too good to be true, anong palaging sinasabi ni Senator Idol? When it's too good to be true, there has to be something wrong there. Ilan ang salon?
Tatlo yung
Tatlong branch.
Tatlong branches existing.
existing po.
Nakita ninyo na meron naman talaga itong tatlo na ito.
Yes.
Okay. Anyway, kailan ninyo huling nakausap si Trina? Meron bang
Meron kasi kaming GC, ma'am. So, nandun po siya.
group chat?
Opo, dun hanggang ngayon sumasagot siya dun.
Nandun pa siya hanggang ngayon? Meron ba sa inyo na nabalik na yung pera? Kasi ang sinabi dito is, ito kasing mga kontrata is good for 6 months. Nakalagay lock-in, hindi nyo pwedeng kunin. Di ba? Kung sakasakali na hindi mabigay yung interest na sinasabi nila kada buwan, merong tinatawag na arbitration. Actually, hindi. Tatlo ang sinasabi dito. Una, pag-uusapan. At nakalagay pa dito na tulong-tulong kayo. Shari, binasa ko eh. Tulong-tulong kayo at hikayatin kayo na maayos bago magkaroon ng conciliation, arbitration, etc. At kahuli-hulihan na option yung pagkakaso.
Si Ma'am Trina Rodriguez de la Rosa, siya po yung owner ng Pamper Me Salon and Spa.
Yes.
Ayaw pong magsalita sa live. Ayaw daw po niya magsalita sa studio natin. Pero ito na, nasa linya na natin si Attorney Palmer Malyari ng NBI Anti-Fraud.
NBI Anti-Fraud.
Ayan po, Attorney.
Hi, ma'am. Ma'am, magandang hapon po sa inyo. This is Chief Palmer Malyari of the NBI Anti-Fraud Division po.
Yes, magandang hapon po, Attorney Aina Magpale. Live po tayo ngayon sa studio, Wanted sa Radyo.
Yes, ma'am.
Kasama po natin,
Magandang hapon po sa inyong mga tagapakinig at nanonood.
yes, at kasama po natin itong mga nagrereklamo kasi apparently parang meron silang investment na nilagay sa isang chain of salons and spa, promising them different interest rates or return on their investment ranging from 10 to 30%. Meron bang mas malaki sa 30% na pinramis sa inyo? Mas mababa sa 10%? Wala. Okay, so 10 to 30%. Pero ang nangyari po ay hindi na po nabibigay sa kanila yung return na inaasahan nila.
Yeah. Opo, opo.
Oo. At saka, nung tinanong ko po, yung kanilang pagpasok o paglagay nila ng pera, sort of coincides with the, kumbaga parang, o yung pinasok na pera nung July, yun yung pinambayad dun sa nagpasok ng pera nung February, yung pinasok na pera, parang ganyan. But anyway, I will leave that up to you sa pag-iimbestiga ninyo, no? Ano po ba ang magandang gawin <laughs> dito?
Opo, opo. Yeah, ma'am, I actually had the pleasure of listening to some of the statements of our victims.
Yes.
Pati po kayo, narinig ko yung mga pointers nyo at tama po lahat ng binanggit ninyo, ma'am.
Oo. Okay.
Sa history po ng ating pag-iimbestiga ng mga klase ng investment scams, we always make the point to tell our victims na yung binanggit nyo kanina na if If the representations or the promises of a subject or a person appears to be too good to be true, then most probably it is false.
Mm-mm. Yes. Yes.
Most probably it is false. Bakit? Halimbawa na lamang po, sinabihan sila that they will be able to receive 30% return of investment for their investments.
Yes. Mm-mm.
Iko-consider natin kunwari 2 months.
Mm. Yes.
So, ibig sabihin, 30% every month times 2, that would be 60%.
Mm-hmm.
Ang lagi namin binabanggit is for the other party, meaning to say, dun sa subject, for the subject to be able to earn more than 60% ng ipinangako sa inyo, dapat makahanap sila ng negosyo na makapagbabayad o kaya kikita sila ng higit sa 60%.
Dun sa negosyo. Mm. Yes.
Kahit po lumibot kayo sa buong daigdig, isama nyo na ang universe, wala ho kayo makikitang ganong klase ng investment.
Totoo yan.
Kaya po doon pa lang is a red flag talaga na ito ay hindi makatotohanan.
Yes.
Kaya naman kapag sinabihan kayo ng ganitong rates, magduda na kayo. Number two, for the business to be able to earn money, yung pera ninyo na kukunin sa kanila, mas kapani-paniwala sana kung sasabihin nila, "Oh, we will be opening new salons."
Yun. Mm-mm.
That the new salons that we will be opening will accommodate so many customers that we have been encountering. Kasi sa sobrang liit ng aming negosyo, tatlong salons lang, hindi namin ma-accommodate yung napakaraming customers.
Mm-hmm.
Yung pera na tatanggapin namin sa inyo as investment, we will be using to put up salons at ang kikitain nun, ipambabayad sa inyo.
Mm-mm.
Pero walang ganong nangyari.
Mm-mm.
So, mas lalo dapat na magtaka ang victims kung saan kukunin ang pambayad sa inyo.
Oo. Chief, sandali ha.
Ganun po.
I-share lang ni Irish. Irish, nagsabi ba na magbubukas sila ng mga parlor?
Yes po, bali yung 250,000 na ininvest ko nung last July, ay yun daw po yung ipangbubukas nung bagong branch na salon sa Tondo.
Saan? Mm. Mm-mm. Okay.
So tinanong ko po siya kung paano niya marireturn sa amin yun. Yun nga po, kapag nag-open na daw po yun and then may mga gadgets din daw po siyang ibebenta kasi magbe-bare months na rin daw po.
Mm. So, ibang
So,
Yun.
negosyo yan.
yes po. Tapos meron pa
Mm.
Maganda po yung binanggit nyo na yan, ma'am.
siyang, opo.
Mm.
Yung binanggit nyo po na yan, ma'am, napakaganda niyan. Kasi for us to be able to say whether there was really fulfillment to the promise, dapat nakikita talaga na inopen yung salon.
Estafa. Yes.
Dapat may mga nabibiling gadgets, may mga nabibiling equipment.
Inopen ba?
Yun nga po yung pagka-invest namin ng 250,000 yung ano na yun, hindi na po kami nakakuha ng pera sa
Mm-mm.
Yan.
kanya.
Wala na. Okay.
Oo.
Wala na.
Ito po, maliwanag po ang estafa dito, ma'am.
Mm-mm.
Kaya naman po, what I would suggest, we would be more than willing and masisiyahan po kami na matulungan po ang mga victims na ito, ma'am.
Okay. Yes.
Ipadala lang lamang po sa office namin para makapag-fill up sila ng kanilang complaint and then we will have it assigned to our agent so that ma-actionan po natin to agad.
Sige po. Thank you very much po. Actually, meron nga po silang pinakita dito ng mga contract of investment individually for each of the amounts na kanila pong naihulog.
Yes, ma'am.
Iba-iba po eh.
Opo, opo.
So, Meron po, may mga kontrata. So may documentation.
I would suggest they bring the contracts para makita po natin, ma'am.
Okay. So, ganito na lang, ano, Shari, tutulungan natin sila and then pasasamahan natin sila sa NBI na Anti-Fraud Division. Dalhin niyo po lahat ng documentation that you have to prove kung magkano yung inyong na-invest, including kung nabigyan naman na kayo, nasulian kayo 10% or whatever, para kompleto lang ang documentation natin. Isama na rin natin yung sa group chat ninyo na mga screenshot siguro ng latest ninyo na mga conversations that will assist the NBI in building up the case.
Yes, ma'am. Thank you, ma'am.
Okay. Si Trina Rodriguez de la Rosa ay binigyan po natin ng pagkakataon na makapagsalita rin dito pero ayaw niyang magsalita on air. Karapatan naman niya yon. Yun nga lang, if you know, silence kasi will <laughs> mean a lot of things eh. Sana kung magsalita ka para mabigyan mo rin naman ng liwanag kung ano ba ang kahihinatnan nito.
Hmm.
Pero hindi. So, we go with the NBI.
Kahit naman po sa mga chat tsaka message, hindi rin naman po nagsasalita eh.
Opo.
Oo.
Hindi na siya sumasagot.
Hindi sumasagot.
Hindi na. Okay.
Sige po. Attorney Malyari, maraming maraming salamat po.
Ay po, si Chief Malyari po, opo. Opo.
Mm-mm.
Opo.
Maraming salamat din po sa inyo, ma'am, at mabuhay po ang inyong programa. Salamat po.
Salamat po.
Chief, salamat po. Mabuhay rin po kayo. Yan.
Opo, opo. Salamat po. Salamat po, ma'am.
Okay.
Okay.
Ayan po.
Dito, off-air, i-ano niyo na lang kay Odette lahat ng mga documentation and then isa-set natin yung pagpunta. Hindi naman kailangan kayo lahat, although mas maganda sana kasi para makita talaga yung para sa sarili ninyong mga ano, mga kaso.
Pero kung marami po kami, ma'am, papapasukin ba kami lahat doon na sabay-sabay?
Oo.
Mas okay po.
Opo.
53 po.
Ah, wow, 53 na kayo. Oo.
Opo.
Opo.
Ano yan?
Almost nasa 6.6 million na po lahat.
6.6 million na po yung total.
Hindi namin alam na gano'n na po kami karami.
Tapos tatlo lang ang salon.
Salon na
Salon.
O, eto na lang ha.
na-open, opo.
Ako yung naging bahagi rin. Actually, hanggang ngayon yata, may pag-aari <laughs> pa ako na salon. Yung mga amounts na yon, it's unreasonable. Mm-mm. Hindi yan. Yung return na sinasabi, oh, Diyos ko, hindi. Mm-mm.
Too good to be true nga yun, Attorney.
Mm-mm. Too good to be true.
Sir Jerry and Ma'am Irish, I'm sure nakikinig po kasi si Ma'am Trina. Baka meron po kayong gustong sabihin sa kanya.
Mm-mm.
Marami ka nang naloko, Trina. So, lahat ng pakiusap ginawa na namin sa'yo, sinabi na namin sa'yo. Yung pera kasing pinasok ko sa'yo, Diyos ko.
Oo, pinaghirapan yun eh.
Hindi, ma'am eh. Niloan lang po sa bangko yun.
Ay, Diyos ko.
Pang-business namin. Pero ano kami sa kanya eh. Kasi,
Nagtiwala. Mm-mm. So, maraming napirwisyong buhay, Trina.
Until now, ma'am, continuous pa rin yung pag-invest niya. Meron siyang sinabi sa akin na magbabayad siya sa akin, mag-aantay lang siya ng bagong investor na papasok.
Eh, scam talaga. Pyramid scam ang tawag dyan.
Kaya po doon pa lang sa ano niya na yun, sinabi ko na na hindi ko tatanggapin yung pera na kukuhanin mo lang din sa another investor.
Oo. O, ito, sige. Kuya. Oo.
Sige.
Trina yun. Yung 300,000 na ininvest ko, part siya ng budget ng pampakasal ko sana next year.
Ay.
Ay, nilagay ko yung part na yun para, ayun nga, para medyo gumanda
Maasa na.
Alam ba ng girlfriend mo na nilagay mo yung pera doon?
siguro. Opo.
Ah, okay. Kasi baka hindi matuloy ang kasal lalo.
Tapos ay, <laughs> nabawasan.
Mm-mm.
Ayun, sana magising ka na rin, Trina.
Ngayon.
Ilang beses na rin kasi niya kaming pinangakuan, ma'am, na actually nung August, nakiusap na ako sa kanya eh. Sabi niya magsisend nga daw po siya ng pera.
Mm-mm.
Hanggang sa natapos na namin yung August, ito na September na, hanggang sa pumunta pa siya sa bahay, nakikiusap. Pumayag na nga ako, ma'am, eh, na wag mo nang ilagyan ng interest yan.
Mm-mm.
Ibalik mo na lang kasi kami na lang yung gagamit ng pera para at least makabayad din kami sa bangko.
Ang inaalala ko pa nga, Shari, baka hindi nasuswelduhan yung mga nagtatrabaho dun sa tatlong spa eh.
Empleyado.
Empleyado po.
Ah, sarado na? Ay, sus Mariosep.
Iba na daw po yung may may-ari, under new management na daw po.
Ay, klaruhin natin. Pero imbestigahan ng NBI yan. Kasi baka mamaya nagpalit-palit lang ng mga pangalan pero sila pa rin.
Parang biglaan pong nangyari na iba na daw yung management. Nung huling pumunta sa barangay.
Parang nung isang araw lang po namin nalaman na ganun na yung ginawa niya.
Pwede naman, maiimbestigahan naman yan. Sino pa ang gusto magsalita at mag-share? Ayan o, inutang, pangkasal. Baka mamaya mga pang-tuition sana.
Meron pa po yung isang buntis kasi hindi siya makapunta dito kasi buntis siya.
Pang-anak sana yon.
Yes po.
Para sa panganganak.
Tsaka ang problema, ma'am, nung nag-invest siya, siguro yan na yung kasagsagan na may issue na.
So wala siya talaga nakuha.
Hindi po nagpakita sa kanya si Trina. Parang ang kumuha ng pera is yung asawa. Tapos ngayon, nung gusto na niyang bawiin, ang salita sa kanya nung asawa, hiwalay na daw po sila.
Ay naku, meron tayong ganyan noon, Shari. Di ba? Nahiwalay na sila.
Bigla silang naghiwalay.
Sige po. Ma'am, ganito po, kausapin po namin kayo, madam, para malaman po natin kung ma-schedule po natin kay Attorney Malyari yung pagpunta po doon, ma'am, ha?
Mm-hmm. Kay Chief.
At kung meron pa po kayong iba pang kasama na magrereklamo din po, isama na din po natin.
Okay po.
Okay? At sige po, ma'am, maraming salamat po. Magandang hapon po. Tutulong po si Attorney, si Chief Malyari po sa atin, no?
Opo.
Ngayon po kasi hindi po natin makuha na ng panig si Ma'am Trina para sana malaman natin kung ano po ang plano para sa inyo. Ayaw niya pong sumagot. Okay po. Pero gayon pa man, nakaalalay po sa atin ang NBI. Ang NBI na po ang bahala na maghabol kay Ma'am Trina. Okay po.
Okay po.
Tsaka paalala rin natin ano, sa lahat ng mga netizens, kung meron kayong nakikita na mga offer for mga investment, mga ganon, maging doble, triple tayo ng ingat.
Salamat po.
At again, when it's too good to be true, then it's not true. <laughs> Pero bilib ako kay Irish ha, na ayaw niyang tanggapin yung pera na kasi manloloko lang siya.
Yes, ma'am. Opo. Sinabi ko sa kanya yun.
Vicious cycle eh.
Kaya ako nga tinatanong sana kung nandyan pa ba yung parlor kasi pwede naman sana na kayo na mag-take over, magkaroon ng management team para kasi kahit pa kumikita naman talaga. Pero hindi yung ganyan kalaki agad-agad.
Opo.
Pero at least sigurado kayo na may pagkukunan na legit yung pagbalik ng ininvest ninyo.
Kasi ang sinasabi niya sa amin, hindi lang naman daw po sa salon siya kumukuha ng pera na, oo, yun nga po.
Pero yun ang kontrata eh. Yun ang kontrata eh.
Opo.
So, ano siya doon?
Benta pa rin daw ng sasakyan, ganyan.
Sasakyan, yung mga commission niya sa sasakyan.
Ay naku, lalo na lumabo ang usapan. Baka katulad dito nung last time natin, yung sa Japan pa, Nagoyo sa Nagoya.
Mhm. Ah, opo.
Sus Mariosep, mga heavy equipment.
Opo. Opo. <laughs> Opo. Sige po. Ma'am, kausapin po namin sa kabilang studio. Maraming salamat po. Magandang hapon po.
Thank you po,
Salamat po.
Mabuhay ang bagong kasal next year.
attorney. Thank you.
Salamat po.
Tuloy ang kasal ha.
Tuloy.
Simple na lang. Oo, wala nang ano,
Thank you, Ma'am Sherry.
Salamat, ma'am.
bawasan na lang ang ulam sa catering.